Guys. So guys, baha na rito guys. <laughs> No, ikaw.
Oo nga, tubig mo. Video mo.
Matalsikan yan. Ano, tubig na.
Ha?
So guys.
Tamod. <laughs>
So guys, ano pala guys?
Tapos ito yun.
Ah.
Yak!
Buksan natin.
Bad problema oh.
Tigas. Pakanan ba to? Ang tigas.
Sabi nga. Siyempre si Obet na nakagawa niyan. Hmm, tangina, panis.
Gago ko pala, undoy.
Gagi, tubig na.
Anong ba kulay nito dapat?
Paano yan?
Clear? Bakit ganyan? May plema na yan. Ma may sakit na yan.
Pinapalitan yan.
Yak.
Lalabas yan yung pinakalangis mamaya pa.
Hindi, hindi malangis, nagalo na eh.
Paano natin madidrain ng gusto yun, tol?
Kaya, palagay lagay mo muna sana na, ano, tubig.
Ha?
Ano, ano, konting langis sana. Ano ba ito, one liter?
Oo, oh, one liter.
Oh, one liter. Dagdagan mo lang kaunti na ito. Tapos paikutin mo ng paikutin. Kaya na naman ito eh.
Bukas daw.
Karga naman ito eh.
May
Hanggang dito, di ba?
Ito. I-ulo mo na yan.
bukas, papanda rin.
Oo.
Di. Di pa paanda rin. Paanda rin ba yun? Wala nang gear oil.
Hindi pwede, hindi pwede.
Pwede.
Ganyan lang, di ba? Pwede na yun.
Ay, gaganyan lang.
Lagyan ng panibagong ano, gear oil muna. Saka ba, lagyan ng ano. Lagyan ng konting malinis na gear oil, ano, langis tapos. Paikutin.
Ganun lang. Tulak-tulak lang. Mm, may dugo.
Paano kaya sa ano niya?
Ito, lagay mo muna to.